Samantala, ipinakita ng 12th Sangguniang Panlalawigan ng Cagayan ang kanilang suporta sa malayang pamamahayag ng student publication sa pamamagitan ng pag-aproba sa isang resolusyon. Nakapaloob sa resolusyong ito ang pagpapatibay ng proteksyon at suporta para sa press freedom, lalo na ng mga student publication sa lalawigan. Sa kanyang privilege speech, iginiit ni ex-officio board member Ray Jirowell Alameda, pangunahing sponsor ng resolusyon, ang kanyang buong suporta sa mga student journalist at campus publication na patuloy na nagsisilbing tinig ng katotohanan. Binigyang diin niya na ang press freedom ay hindi lamang pribilehiyo kundi isang karapatang nakasaad sa konstitusyon na dapat pangalagaan, partikular sa mga paaralan at unibersidad. Kaugnay nito or kaugnay ito ng mga ulat ng pagtatangkang patahimikin ang ilang student publication ng Cagayan State University, kabilang ang The CSU Communicator, The CSU Promethean at Likha Pahinaria. Dagdag pa ni Alameda, ang panggigipit sa mga student publication ay katumbas ng panggigipit sa mga kabataang Cagayano at sa kinabukasan ng lalawigan. Agad namang inaprubahan ng SP ang resolusyon bilang malinaw na suporta sa malayang pamamahayag at sa lahat ng student journalists ng Cagayan.
IFM News.